Naririto na naman ang isa pang kwento mula kay Jeff, The Blind Explorer. Ang lalaking di naniniwala sa Diyos, isang lalaking ateista, isang taong hindi naniniwala sa Diyos, ang nagtrekking. Sa kanyang paglalakbay, naligaw siya sa gitna ng isang masukal na kagubatan. Habang pilit niyang hinahanap ang daan palabas, nakita niya mula sa malayo ang isang malaking oso kasama ang mga anak nito. Mukhang gutom na gutom ang mga ito. Nagsimulang lumapit ang oso sa kanya, kaya naman nataranta ang lalaki. Sa sobrang takot, sumigaw siya at tumakbo palayo sa hayop. Sinubukan niyang gawin ang lahat para makatakas, pero hindi nagtagal ay nanghina siya at napaluhod na lang. Nanginginig sa takot, naupo na lang siya doon. Dahil nakita na ng oso ang kanyang biktima, dahan-dahan itong lumapit sa lalaking nanigas na sa takot. Napuno ng luha ang mga mata ng lalaki. Bilang isang ateista, wala siyang maisip na iba pang paraan. Kaya naman, sinabi niya ang mga salitang hindi niya inakala na bibigkasin niya sa buong buhay niya. "Diyos ko, tulungan niyo po ako." Sa sandaling sinabi niya ang mga salitang ito, isang malakas na kidlat ang kumislap sa kalangitan. Naghiwalay ang mga ulap at natahimik ang buong kagubatan. Ang lahat sa paligid ng lalaki ay natigilan, maging ang oso ay nanigas na parang nabulunan. Nakatayo lang ang ateista habang pinapanood ang lahat ng ito. Isang malakas na boses mula sa itaas ang bumulong, "Ikaw ay isang ateista at talagang napipikon ako sa iyo. Tinanggihan mo ako sa buong buhay mo. Ngayon na naligaw ka lang dahil hindi mo nasundan ng maayos ang iyong walang kwentang mapa at ngayong malapit ka ng kainin ng isang gutom na oso, bigla ka na lang luluhod at magmamakaawa para sa aking tulong. Nagpapatawa ka ba?" Napayuko ang ateista dahil naunawaan niyang wala siyang karapatang makipagtalo. Kaya ang sabi niya, "Naiintindihan ko po ang punto ninyo. Huli na po siguro para magbago ako." Pero may naisip siyang paraan. Paano kung gawin ng Diyos na mananampalataya ang oso para hindi ako saktan nito? At sinabi niya sa Diyos, "Pero paano naman po ang oso? Siguro po, pwede ninyong gawing mananampalataya na lang ang oso." Interesante. Sige, gagawin ko yan, sagot ng Diyos. Sa isang iglap, nawala ang puting liwanag at bumalik sa normal ang lahat. Pagkatapos ng ilang sandali, nagising ang oso at umiling. Iba na ang ekspresyon ng mukha nito. Ito'y kalmado at payapa.
Nakahinga ng maluwag ang lalaki. Maya-maya, nakita niyang ipinikit ng oso ang mga mata nito at yumuko sa Diyos at sinabi, "Salamat, aking Panginoon, para sa biyayang matatanggap namin. Salamat sa pagkaing ibinigay ninyo. Amen." Aral. Palaging isipin kung ano ang hinihingi mo. Dahil hindi laging nangyayari ang mga bagay sa paraang inaakala mong mangyayari. May isang matagumpay na human resource, HR manager, na namatay sa isang trahedya. Dumating ang kanyang kaluluwa sa pintuan ng langit kung saan sinalubong siya ni San Pedro. Sabi ni San Pedro, "Bago ka tuluyang manirahan dito, gusto kitang sabihan, wala pa kaming nakilalang HR manager na nakarating sa ganito kalayo, kaya hindi pa namin alam kung ano ang gagawin sa'yo." Sabi ng manager, "Bakit? Hindi mo na lang ba ako papapasukin?" Sumagot si San Pedro, "Gusto ko sana, pero may utos mula sa nakatataas na bago ka namin payagang makapasok, kailangan mo munang manatili ng isang araw sa impyerno at isang araw sa langit. Pagkatapos, maaari mong piliin kung saan mo gustong manatili habang buhay." Sabi ng manager, "Mas gusto ko sa langit." "Pero bago ka magdesisyon, kailangan mo munang maranasan ang isang araw sa bawat lugar," sabi ni San Pedro. At sa isang iglap, ipinadala ang HR manager sa impyerno. Pagbukas ng mga pintuan sa impyerno, pumasok siya. Nakita niya ang isang napakagandang golf course at maraming kaibigan at kasamahan niya doon. Nang makita siya, sinalubong siya ng lahat at malugod na tinanggap. Naglaro sila ng golf at masayang naghapunan. Pagkatapos, nakilala niya ang dyablo na napakabait at magkasama silang nagkwentuhan at nagbiruan. Bago pa niya namalayan, oras na para umalis. Nagpaalam siya at sumakay sa elevator na nagdala sa kanya paitaas, sa langit. Doon, naghihintay sa kanya si San Pedro at sinabi, "Ngayon, oras na para magpalipas ka ng isang araw sa langit." Pagbukas ng mga pintuan sa langit, pumasok siya. Nagpalipas siya ng isang oras na naglalakad sa mga ulap, tumutugtog ng alpa at umaawit, ngunit hindi ito kasing saya ng araw niya sa impyerno. Nang matapos ang araw, bumalik siya kay San Pedro at nagkita silang muli sa pintuan ng langit. Tanong ni San Pedro, "Ngayon, sabihin mo sa akin, saan mo gustong pumunta, sa impyerno o sa langit?" Nag-isip sandali ang manager at sumagot, "Maganda naman sa langit, pero mas masaya ako sa impyerno. Kaya pinipili ko ang impyerno." Kaya ayon sa kanyang pinili, ipinadala ang HR manager sa impyerno.
Napakasaya ng HR na bumalik, pero pagbukas ng mga pintuan ng elevator, nakita niya ang sarili na nakatayo sa isang napakaluma at napakaruming lugar na puno ng dumi at basura. Nakita rin niya ang kanyang mga kaibigan at kasamahan na nakasuot ng basahan. Lahat ng bagay ay ganap na nagbago. Sa gitna ng lahat, lumapit ang dyablo sa kanya at inakbayan siya. Nabigla ang HR at nagsimulang mautal, "Hindi ko maintindihan. Kahapon, napakasaya rito, pero ngayon, napakarumi at kahabag-habag." Tiningnan siya ng dyablo at ngumiti. "Kahapon, inire-recruit pa lang kita, pero ngayon, isa ka na sa staff."